What's up mga madam, mga bossing? So, super duper init na naman. So relax lang muna sa bahay at si Ahenteng Bisaya ang bahala mag-tripping sa inyo. So mag-start po tayo dito sa Poblacion Norzagaray. Yan. So ito, babaybayin po natin, pupuntahan po natin ito project po namin dito sa Angat, Bulacan. Yes. Dito po tayo ngayon sa Angat. So babaybayin lang po natin itong daan na to. Napakaganda na rin po ng daan nila dito. As in, sementado na rin. Develop na yung area na to. So as in, halos kompleto na rin po dito yung mga establishment po. Malapit po sa school, malapit sa church. Yan, so meron din po ditong mga, kumbaga, as in mga gasoline station, bangko. Kumbaga, itong Angat is napakaganda din po nitong lugar na to. So, mayroon po ditong DP Mart Puregold dyan, pa sa mga mahilig po mag-shopping, sa mga mahilig po mag-grocery. So, dito po, halos mga 10 minutes drive po papunta po sa ating property. Yan. So, madadaanan po natin itong mga napakaganda po dito mga establishment. Kumpleto na rin. Tuloy-tuloy lang po tayo. Didire-diretsuhin lang po natin ito. Ito po yung way na binabaybay natin is ito yung way na papunta po ng DRT. Yan. So yan, dire-diretso. So mga minuto lang, ito po yung madadaanan na rin natin itong Angat River. Yan. So tuloy-tuloy pa rin. So itong way na to is papunta na po siya ng DRT. So Doña Remedios Trinidad. So ito po yung tatagos na rin sa Akli. So yung mga nandiyan po sa Ildefonso, so pwede po kayong mag-avail dito. Kasi ayan po, diretsuhin mo lang yan, tagos na po ng Akli po yan sa San Ildefonso, Bulacan po. Yan. So ito po yung madadaanan natin, as in dire-diretso lang, papunta po sa ating property. So wala po tayong lubak na madadaanan po dito. So ito po yung napaka-the best po dito kasi napakadali lang po ang biyahe dito. Mayroon pong mga jeep, yung mga sasakyan yung jeep, yung biyaheng DRT po, simula po dito sa Angat. So yan, napakaganda po ng ambience dito. As in, napaka-presko. Kumbaga parang province life pero parang nasa syudad pa rin kayo. Kasi as in, may kuryente po dito, may tubig po yung area na to. So hindi po ito binabaha ha, at saka wala po yung Angat Dam po dito. Yung Angat Dam po is nasa Norzagaray, Bulacan. So ito po yung Angat, ito po yung lugar. Yan. So pagdating po dito sa Collado Farm, dito na po tayo liliko. Yan. Dito na po yung papunta po sa ating property. Diyan na po tayo kasi pag tinuloy mo po yan, papunta na po sa DRT. Yan, dire-diretsuhin nyo lang hanggang sa makarating po dito sa main gate entrance ng ating property. O di ba bongga?
Yan. So makikita mo siya as in tabing-tabi po siya ng cemented barangay road. Yan. So sa katagalan, magiging commercial na rin ito dahil ito po ay madami na rin mga dinidevelop sa unahan ng property na to. Ito po ay halos bungad lang po siya. Mga 2 to 3 minutes lang simula dun sa highway. Yan. So itong pinaka-frontage niya, napakalaki po niyan. Pagpasok naman dito, flat na flat talaga yung lote. As in, marami pong mga puno, maraming mga tanim. So kung naghahanap ka ng mga lote, kumbaga na pwedeng-pwede mo na siya agad gamitin after ma-fully paid po yung down payment, ito yung pinaka the best na puntahan mo. As in, wala ka na halos i-develop dito. At saka ang napakaganda po dito is may tubig kuryente na rin yung area. Yan, may mga puno. So, pag natapatan ng lote mo yung puno na yan, automatic, may extra harvest ka na. Kasi sa kasalukuyan po is namumunga po itong mga mangga. Yan, so kahit summer na summer, as in, hindi mo masyadong maramdaman po dito yung napakainit na panahon dahil malilim po dito. Napaka-presko po yung hangin dito. Napakasariwa. Ayan. So, tingnan nyo po muna yung kapaligiran at sa malay mo, dito ka na titira next time. So, ayan, ikutin po muna natin.
Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo.
So, bali itong kinakatayuan ko ngayon, ito po'y nasa residential lot po siya. So, ito po'y nagkakahalaga ng 3,000 per square meter. Pag 3 years to pay mo siya. Pagka 5 years mo siya, is pwedeng pwede naman po. Pagka ika-cash mo siya, automatic napakalaki po ng discount mo sa office po siya. So, titulado po yung ating property. Updated naman yung tax declaration po nito. So, lahat po ng mga legal documents po, pwede po kayo manghingi ng copy ng title sa office po once po na nag-reserve na po kayo ng aming property. So, yung minimum cut po dito sa pinaka-residential lot is 100 square meter po. Yan po yung minimum cut niya. So, pagka gusto mo mag-avail, mag-comment ka po dyan sa baba para masagot ko po lahat niyo po ng mga katanungan. So, yan, nakikita niyo naman as in, namumunga po yung mga mangga. Hindi po siya drawing, as in legit po. Mayroon po talaga kayong mangga, o di ba? So, napakaganda pag natapatan po yan ng inyong property, automatic mayroon ka ng mangga, hindi ka na maghintay ng taon.
Unang kita pa lang sa'yo.
So itong property nito, simula pagka sa Quezon City po kayo, iwiwis nyo lang po yung Poblacion Norzagaray. So simula sa Poblacion Norzagaray, mga 15 minutes drive lang po. Simula dun sa may rotonda kanina, yung pinanggalingan po natin. Pag manggagaling po kayo ng Santa Maria, napakalapit kasi magkatabi lang po yung Angat at saka Santa Maria, Bulacan. Then magkatabi po sila ng Pandi, Bulacan. Magkatabi po sila ni DRT at saka ni Poblacion Norzagaray. Yan. So halos napapaligiran na rin siya ng mga asensado na rin ng mga, kumbaga, mga lugar po dito sa Bulacan. So makikita nyo po, ito po may kuryente na, may source na rin ng tubig dito. So itong Angat po is asensado pong lugar po dito sa Bulacan. So pagka iniisip nyo yung Angat Dam, hindi po dito nakatayo yung Angat Dam. Ang Angat Dam po is nasa San Mateo, Norzagaray, Bulacan po. So halos katabi po siya ni Ipo Dam. Magkalapit po sila, hindi magkatabi, magkalapit lang po sila ni Ipo Dam. Wala po siya dito sa Angat, Bulacan. Wala po siya dito. So hindi po binabaha itong property. May river po siya pero hindi po tumataas po yung river at saka malayo po ito sa river. Madadaanan lang po natin pag pupunta po tayo dito sa ating property. So ayan naman, makikita mo naman na as in talagang feel at home po sila dahil napaka-presko po dito kahit tanghaling tapat. Makitang-kita mo naman na preskong-presko po yung area po dito sa aming property. So ito po pala is once na nakapag-down payment na po kayo, na fully paid nyo na po yung down payment, may mga muhon na rin po siya, pwede na rin po niya, pwedeng pwede na po kayo magbakod, pwede na po kayo maglagay ng rest house nyo. So pag gusto niyo naman ng cemented naman, sementado na talaga yung bahay nyo, kumbaga concrete. Yan, kung gusto niyo naman, kailangan naman mga naka 80% or 90% na po kayo sa inyong mga payment. Yan. So sa mga gusto po mag-avail, mag-comment lang po kayo dyan sa baba. Pwede din po kayo mag-connect sa aking Facebook account. Pwede din po kayong tumawag sa aking mga numero. Ayan po. So yan, nakalagay na po sa screen. So thank you so much. At baka huwag niyo naman kalimutan na mag-subscribe kahit naman nagkabulol-bulol na si Ahenteng Bisaya. Thank you so much. God bless po sa inyong lahat.